Asya na imo kinahanglan.
Akon sanina dida.
Hello! Punta kami ng ano.
Ako gani, buho-buho to.
Punta kami sa mga mangroves. Nandito kami ngayon sa
Baktas la kami.
Naglakad kami kasi wala kaming ano, masakyan na maliit na bangka. Yung sama din. Ayun siya, oh. Matanda na po yan. Kasama, kasama, kasama namin kahit saan. Basta dito sa isla. Dahil kiring-kiri pa daw niya.
Oo, swerte na it aton lola, nakakagaba pod. Ako makagalaw. Sikip, pre.
Waray pa ka kakakuha, damo.
Alsaha kuno.
May panagsa pa lang.
Alsaha it imo dara.
Lalaki.
Imo kuha.
Oo.
Nakakita ka ng babae dida?
Waray.
Ito siya, mga baby loves, aray. Yung nakuha ko. Ayan.
Yan. Hey!
<laughs>
<laughs> Masarap kainin.
Masarap sa bulsa.
Masarap sa paa.
<laughs> Kaya pong kunin. Napakahirap po kunin. Di ganun kasimple ang kumuha ng mga ganyan. Ako, mga libuo. Yan yung mama ko.
Kadiri is more than.
Pa nakakatakot siya panoorin, no? Baka may ano, kung ano-ano nandyan. Something. Ang lola namin, oh. Galing yan, magaling. Marami na siyang nakuha. Nasa damit niya lang.
Meron, mga baby loves. Ayan.
Nakakalibo man kita dinhi. Kuan.
Magaling yan. Brother ko po yan.
Kami hini, waray man kami hini dinhi makakalibo.
Malaki yung ano.
So, nakaupo ka lang kasi Kunti, maliit lang kasi yung butas.
Nakakuha niya ng malaki. Ito yung
Tapos pag may nakapa ka sa ilalim, anuhin mo lang siya, dudukutin. O, ayan, o. O. Dalawa.
Ang lola namin. Hirap na din yan. Ang sakit sa paa yan. At dahil ito lang yung
Lula tiyan. <laughs>
kadamo lagi dun la.
Ha?
Ah, ay lola, kadamo. Hindi na sa ano, ina-allergy na ako. May nakain ho kasi ako ano. Bawal.
Gayin gani aada lahit kuan.
Eh, so ganito, pag naapakan mo na siya, dudukutin mo lang siya kasi maliit pa kasi yung butas, oh.
Ang galing niya, no.
Ayan.
Yung nakuha ko kanina at tatlo lang yata yun, apat. Hindi ako nagkakamali. <laughs> Ang hirap niyang i-determine pag nasa paa na.
Ayan, ayan.
Feeling mo maraming, feeling mo lahat.
Sobrang babaw lang niya.
Lahat ang dumadampi sa paa mo. Kala mo yun na yun. May mga bato pala. Ayun, hindi ko na ma-determine kung ano yun. Niiwan ko na lang. Lola, oh. Si Lola, Sabil. Ito naman yung mama ko. Sa mga tumatawad dyan, akala nyo madali. Hindi pala. Naranasan ko, be. Ang sakit sa paa. Paglakbay mo pa lang dyan sa gilid. Naku.
Ha?
Yung paa mo.
Mm-mm.
Kain ka na la.
Kasi kumaan ato pan at
Awa, adi na. Ginkuha ko na nagamit.
ang kandudong. Ang sinilas niya, waray pa dila.
Adi na, ginkuha ko na tanan.
Ano naman.
Ma?
Ada na tasulod ni mama.
Itong pa imama nga. Buyag.
Video ti Lola, rapot ka mo min.
Ano yung kuha ni Lola?
So ito po yung nakuha ko. Ito.
Okay.
Ito oh. Ito yung nakuha ko. Lalagay ko sa lagayan ko.
Ay, ang lamig.
So ito na po yung lagayan ko ngayon. Ayan. Oh, ayan. So ito yung lagayan ko. So ilalagay natin dito ang ating mga libuo. So ito. Ayan. Marami ako na. So may ito malalaki o babae. Ayan.
Siguro mapupuno na yung lalagyan ko nito. Yan oh.
Uy, uwi na tayo.
Yan oh.
Grabe dami.
Yan. Eh, meron walang laman oh. Ay, ilagay ko. So ito, imbaw or libuo. So, nilalagay lang namin sa may tiyan namin kasi pag nagpupunta kami doon, mahirap kasi bitbitin yung lalagyan. Mabigat na. So, nilalagay lang namin sa may tiyan. Yan. So, ayan na siya.
Hindi na.
Ayan. Puno na yung lalagyan ko.
Uwi na tayo.
Haman ang kaldero, Mil.
Grabe. Puno.